Kayang mag-drive ng generator na ito ng 1 horsepower na aircon. Every hour, kumukonsumo lang ito ng kalahating. Napaka-stable nito mga ka-Best Buys. So ito nga po pala mga ka-Best Buys yung economy on para sa matipid na pagkonsumo ng gasolina. Maaari po tayong gumamit ng ating generator ng hanggang 12 oras. Ayan. Ayan nga, oh. Ito charge sa mga ka-Best Buys. Ang galing, di ba? Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video, tayo ay magpapadala ng ating PHILKING 23i Inverter Silent Generator kay Ma'am Artea Xylem dyan sa Iloilo. Kung kayo po ay bago sa aming channel, kung maaari lamang po ay subscribe ang aming YouTube, bisitahin ang aming Facebook and TikTok account. And without further ado, tara mga ka-Best Buys at i-vlog na natin ang ating PHILKING 23i Inverter Silent Generator. So mga ka-Best Buys, nababalitaan natin kaliwat kanan na kinakapos na o bumababa na yung supply ng ating grid power, lalo na dyan sa Luzon. Mga ka-Best Buys, so ito ang ating PHILKING 23i Inverter Silent Generator mga ka-Best Buys. Ito na rin yung pinakatahimik na generator na ino-offer ng Best Buys Mindoro. Sa kanyang sound level na 52 decibel, ay talaga namang masisiyahan kayo na gumamit ng generator na ito. Napakatipid nito mga ka-Best Buys, yung isang litro ng ating gasolina ay kayang tumagal ng 2 oras. Therefore, every hour, kumukonsumo lang ito ng kalahating litro. So isa pa sa magandang features ng generator na ito mga ka-Best Buys, ito po ay inverter generator na. So napakaganda ng binabato nitong kuryente, which is pure sine wave. So iba po ito sa mga conventional generator natin na may matataas na fluctuation kapag may pumasok ng starting current. Napaka-stable nito mga ka-Best Buys. Makikita nyo po meron siyang digital display. Dito nyo po makikita yung mga napakahalagang details ng isang generator. So yung nga po, meron po tayong hertz, volts, and time. So dire-diretso po siya nagpa-flash para hindi mo na kailangan pindutin pa at lapitan. Hintayin nyo na lang na magpa-flash. So ito nga po pala mga ka-Best Buys yung economy on para sa matipid na pagkonsumo ng gasolina. Siyempre mga ka-Best Buys, hindi dahil matipid ito sa gasolina ay mahina na rin ito. Mga ka-Best Buys, maniwala kayo, kayang mag-drive ng generator na ito ng 1 horsepower na aircon, mapa-conventional man yan o inverter din. So pinagmamalaki din natin mga ka-Best Buys yung features na 12 volts direct current nito. Pwede kayo mag-charge ng diretso gamit ang ating USB. So ito yung mga ka-Best Buys, ano? So by that mga ka-Best Buys, makakapag-charge na po tayo directly ng ating cellphone at mga gadgets natin na USB driven. Meron din siyang 220 volts na AC output kung saan pwede natin isaksak yung mga appliances natin tulad nga ng ating mga aircon at iba pang appliances na kakayanin ng ating generator, which is 2,000 watts. So mga ka-Best Buys, maaari kayong gumamit ng kahit na anong appliances at pagsasama-samahin sila, pero ililimit lang natin sila sa 2,000 watts, or mas maganda, mas mababa yung ating load or yung capacity na ginagamit natin sa kanya para mas matagal yung running time. Maaari po tayong gumamit ng ating generator ng hanggang 12 oras kung 50% load lang yung ating gagamitin. So ano nga po ba yung 50% load? So 1,000 watts ng full consumption natin ng ating appliances, maaari siyang tumakbo ng 12 oras. Meron din itong mga light indicators para makita natin kung ano na yung current status ng ating generator. Kung mababa na ba yung oil, kung nag-overload ba siya, o may output yung generator. Yung generator natin ito is napaka-jump pack talaga ng specification. Ang wala lang dito mga ka-Best Buys is electric start. Pero huwag kayong mag-alala dahil napakadali namang buhayin ng ating generator na ito. So paano buhayin nga ba yung generator natin na ito? So una muna, i-on muna natin yung ating lid. And then, i-on din natin tong fuel line. Ito-choke natin. So full po yan. Meron po tayong half. And unchoke. So ngayon po, i-full start muna natin or full choke natin siya. And then hilahin naman natin yung start. Ayan. So kung mapapansin nyo mga ka-Best Buy, ganun lang sa kadali buhayin. At kung mapapansin nyo rin, napakatahimik ng generator na to. Halos wala kang marinig kapag ito ay sinara mo na o inilabas mo na sa iyong bahay. So testingin natin ngayon yung 12 volt DC. Ayan nga, oh. Ito charge sa mga ka-Best Buys. Ang galing, di ba? So bukod dito sa ating DC or USB driven, ay meron din siyang 220 volt outlet. Ito na nga mga ka-Best Buys, nakikita nyo 00. So ibig sabihin, bagong-bago pa yan. 228 ang voltage at dapat 60 Hz yung ating generator. Ayan, 60 Hz. So paano naman natin papatayin yung ating generator mga ka-Best Buys? So i-off lang natin itong fuel line yan. Napaka-portable din ng ating generator na to. Ito po ang totoong portable kasi ang timbang lang po ng ating generator na ito is 20 kilos. Pwedeng-pwede natin itong dalahin kahit saang lugar man tayo pumunta. So mga campers nga po pala ang kadalasan na bumibili nito sa atin. Pag nag-outing sila, wala silang supply, or kapag naubos na yung battery ng kanilang mga yung batteries, ay charge po nila yan sa pamamagitan ng generator nito. Tingnan nyo kung gaano kagaan ito.
So 20 kilos po yung gross weight. Kapag po meron siyang gasolina at langis, madadagdagan pa po yun. Depende kung gaano kadami yung nilagay niyong gasolina. Yung langis nga po pala nito is just 0.5 liters lang. Kaya yung isang litro nyo, dalawang change oil nyo pa bago maubos. Silipin nyo mga ka-Best Buys yung quality ng ating generator. So kita nyo naman sa finish pa lang ng ating generator sa plastic niya, napakaganda. So hindi po ito yung tulad ng mga mumurahin generators natin dahil hindi naman po talaga mura yung presyo nito. Sa halagang 28,500, makukuha nyo na yung best quality, napakatahimik, napakatipid, napakagaan na generator. So dito naman sa gilid, makikita natin yung mga markings niya. 2,300 ang kanyang starting current at ang running power niya is 2,000 watts. Inverter na siya at pure sine wave. So ayan nga mga ka-Best Buys. So hindi na nga po pala nagkakalayo yung ating diesel at saka gasoline prices. Kaya mas maganda yung mga generator na gasoline engine tulad nito dahil ito po ay lesser yung maintenance compared with diesel generators. Kung hindi rin naman kayo naghahanap ng mas malaking power or hindi kayo nag-aim ng malaking power for the inverter gasoline generators dahil mas matipid yung konsumo nito and at the same time, napaka-less ng cost ng maintenance ng mga gasoline generator. Para sa inyong mga orders, comments and suggestions, ay maaari kayong mag-text at tumawag. Tara, come here. Para sa inyong mga orders, ay maaari kayong mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po. Bye-bye ikaw. Bye-bye ikaw sa vlog, be. Bye-bye. Bye-bye!